Pinagnakawan na kuryente ang nagbabayad kami?
Yung mga jumper, sabi ng Meralco, eh, kinakailangan bayaran po ninyo. Ito lamang ang negosyo na walang panganib. Kaya hindi siya kumukuha ng pulis na magbabantay ng jumper. Bakit pa kanya kukuha ko ng bantay at pulis? Gastos lang yun. Eh, total naman, eh, binabayaran nyo na. Kasi po, system loss. Isinabatas nila yon. Nakalagay sa billing ng kuryente, halos 6%.
6% ang system loss na hindi mo ginamit pero bawat tao na gumagamit ng kuryente sila nagbabayad.
Babayaran mo. Dalawang klase yung sinasabi nilang system loss, isang technical, isang non-technical. Yung technical, halimbawa pumutok yung transformer o nasira yung metro nila, mga technical na bagay ito. Yung mga technical na bagay na yon na pagkawala ng kuryente, sa atin ipababalikat yon. Ang pinakamasaklap doon, RDR, <laughs> yung non-technical. Ito na yung pagkakamali ng accountant ng distribution utility. Hindi niya naisulat yung tamang gamit siguro. O yung bookkeeper nagkamali ng kanyang entrada sa kanyang libro.